Tingnan mabuti, nagkaroon ng kakaibang sakit ang mayamang babae. Araw-araw kailangan niyang magpatawag ng gwapong tekniko para sa serbisyo sa bahay. Kahit maganda siya na parang bulaklak, ngunit sa edad na tatlumpu ay hindi pa siya nakatikim ng lalaki. Hindi matanggap ng mayamang babae isang araw, nagkunwari siyang himatayin sa kalye. At totoo nga, may dumaan na gwapong binata at naloko siya. Nag-aalala ang binata na baka kainin siya ng hayop. Walang pag-aalinlangan na inuwi ng binata ang mayamang babae sa bahay. Plano niyang gamitan ng mainit na tubig ang mayamang babae para linisin bago gumawa ng plano. Ngunit pagkakalagay pa lamang ng binata sa mayamang babae sa sofa, agad siyang naakit sa mahahabang binti nitong may sukat na tatlo metro at walo. Hindi niya alam na ang interes ng mayamang babae ay hindi talaga sa alak. Kita ang binata na nakatayo at paulit-ulit na lumulunok ng laway. Ngunit walang ginawa kahit isa pang hakbang. Kaya nagdesisyon na ang mayamang babae na hindi na magpanggap. Kanina ka ba nakatingin sa akin? Gawa ka ng gawa pero takot umamin. Walang dapat aksayahin na oras. Kunin na agad ng mayamang babae ang binata. Pero kahit ganoon pa man, nananatiling matatag ang binata. Narinig ng mayamang babae na bumilis na ang tibok ng puso ng binata. Kaya't agad na siyang tumingin sa binata gamit ang ganoong tingin. Nakakalungkot sa huli, tinulungan pa rin ng binata ang mayamang babae na maayos ang kanyang problema. Ngunit sa kanyang hindi inaasahan, nagising ang mayamang babae at pinagsisihan ang kanyang padalos-dalos na desisyon kagabi. Ngunit sa puntong ito, ang pinakamahalaga ngayon ay huwag hayaang magsalita ang binata tungkol dito. Dahil ang mayamang babae ay kilalang kilala bilang isang tanyag na babaeng sihi sa lugar. Hindi ko hahayaang sirain ng bagay na ito ang aking reputasyon, kaya't nagbihis siya at lumabas para sabihin sa binata. Ang nangyari kagabi ay parang hindi nangyari. Wala akong utang sa'yo. Wala ka ring utang sa akin. Kung nais mo, sasagutin kita. Ang mayamang babae ay hindi natuwa nang marinig ito. Diretsahan kong sasabihin, nakatira ka sa paupahang bahay, ano ang ipapanagot mo sa akin? Ang sahod mo sa isang taon ay hindi pa kasing dami ng baon ko sa isang araw, gagamitin mo ba ang iyong mga pangarap at paniniwala para panagutan ako? O baka naman hindi ka pa kontento sa nakuha mo kagabi, at gusto mo pang makakuha ng mas marami. Huwag kang mangarap ng mahigit sa iyong makakaya. Pagkasabi niya ay tumalikod siya at naglakad na ang kanyang mahahabang paa. Hindi alam na ang sinabi ng babaeng mayaman ay parang isang kutsilyo na malalim na bumaon sa puso ng binata. Gabi-gabi, mag-isa ang binata sa bahay na naglalasing. Ang masakit na mensahe ng mayamang babae ay paulit-ulit na lumilitaw sa kanyang isip. Palihim na nangako ang binata na makakain ng karne ng season para ipakita sa mayamang babae. Pagbalik sa kumpanya, pinahanap ng mayamang babae sa kanyang sekretarya ang impormasyon ng binata. Ngunit laking gulat ng matuklasan na ang binata pala ay ang pulubi na sinagip niya noon sa tabi ng daan, at binigyan pa niya ito ng trabaho bilang teknisyan. Nakakalungkot, bakit ko binigay sa isang kaawa-awa? Diyos ko, bakit mo ako ginaganito? Hindi matanggap ng mayamang babae ang pagkalugi, kaya inutusan agad ang sekretarya na papuntahin ang binata sa opisina. Samantala, ang binata ay nagpapalit ng bombilya para sa magandang landlady.
Ano ang tinitingnan mo? Baka magkastay ka. Oy! Ayos ka lang ba? Yikong! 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 Anong nangyari sa'yo? Okay ka lang ba? Kung saan nakaturo ang espada ng Zushen, nandoon ang kinaroroonan ng pinuno. Iutos! Tipunin ang sandaan libong sundalo ng Miing Shenwei. Sumama kayo sa akin. Malugod na tinatanggap ang pagbabalik ng pinuno ng palasyo. Ayos lang, mabuti naman. Natatakot ako. Kakaiba sa loob ng katawan ko. Parang may dumagdag na mahiwagang kapangyarihan. At saka, ang mga larawan sa isip ko. Ano nga ba ang mga ito? Ito ba'y aking alaala? Kung wala kang ginagawa, umalis ka na. Huwag kang mamatay sa bahay ko. Makakaapekto ito sa halaga ng bahay. Ate Zhao, anong oras na ba ngayon? Lagpas na siguro ng alas negatibo siyam. Naku, naku, naku. Kailangan kong bumalik sa trabaho. Boss Lin, hindi ko talaga alam na kayo iyon noon. Hindi ko talaga gagawin. Tumahimik ka. Ayoko nang marinig ang tungkol dyan. Kahit na ako ay nasa ilalim ng pagmumuni-muni, ang sinasabi ko ay nananatili pa rin. Kung gusto mo, paninindigan kita. Paninindigan. Tanggapin ang binigay ko sa iyo. Apat na libo piso na sweldo. Paninindigan mo ako, ganun ba? Ibibigay ko ang puso ko sa iyo. Huwag ka nang magsalita pa. Sinabi ko na sa iyo. Hindi tayo magka-level. Huwag kang mangarap ng di makatotohanan. Pumasok ka. Masama ito, Yailing. Halos sabay-sabay na tumawag ang mga supplier para maningil. Pati bangko, ni-freeze ang account natin. Naubos ang ating pondo. Anong nangyari? Hindi ba't sabi mo ay makakapagpahinga pa ng isang buwan? Siguradong kagagawan ito ni Wang Changhong. Pumunta ka muna sa supplier at ayusin mo ang sitwasyon. Darating na si Gu Changlong ng Hong Song Capital. Basta't pumayag siyang mag-invest, magkakaroon tayo ng pag-asa. Mamaya pupuntahan ko siya para salubungin. Ginoong Ling, narinig ko na may konting problema sa kumpanya ninyo kamakailan. Ang mga bagay sa aming kumpanya, hindi na kailangan pang alalahanin ni Ginoong Wang. Ginoong Ling, ang sinabi mong iyon. Kilala na natin ang isa't isa. Paano ko maiiwasan na hindi makialam? Ganito. Mamayang gabi, nagpareserba ako ng malaking kwarto sa Galaxy Hotel, at hinihintay kita. Basta't pumunta ka, ang tungkol sa isa zero bilyon na puhunan, ay maaari pang pag-usapan. Hay nako, naniniwala ako na ang kinabukasan ng Fuyao Group, ng ilang libong empleyado, ay nasa isang desisyon ni President Ling. Gagawa ka ng tamang pagpili, di ba President Ling? Haha. Hindi ba gusto mong managot para sa akin? May maipapakita ka bang isa zero bilyon? Kung maipapakita mo ang isa zero bilyon, magpapakasal na lang ako sa'yo.
Kalilimutan ko na lang. Hindi mo na kailangang sabihin pa. Yung bagay na yon, ituturing ko na lang na hindi nangyari. At ayoko na rin kitang makita muli. Ay, hindi ba si Bossy ito? Bakit lumabas na parang talunan? Limang pagkasira ng katawan. Ang kanyang limang laman loob ay malapit ng pumalya. Matanda, ang iyong limang laman loob ay malapit ng pumalya. Kung hindi ka pupunta sa ospital baka hindi ka na umabot. Sino ka? Ano ang sinasabi mong kalokohan? Pinapahamak mo pa ang lolo ko. Ang tapang mo, Yikong. Si Ginoong Gu ay isang mahalagang bisita sa aming kumpanya. Kung magdudulot ka ng kaguluhan sa pamumuhunan ng aming kumpanya dahil sa walang kwentang sinasabi mo, hinding-hindi ka palalampasin ni M. Ailing. Ano na namang kaguluhan ito? Magandang araw, Ying Ailing. Malugod kang tinatanggap ni A V Gu sa pagbisita mo sa kumpanya. Napakabait nyo, Ying Ailing. Pareho lang tayong may kailangan sa isa't isa. Ano nang nangyari kanina? Ganyan talaga si Ginoong Ling. Kanina nga, habang tinatanggap namin si Ginoong Gu, biglang lumabas si Ye. Sinabi niyang malapit nang mamatay si Ginoong Gu. Hindi ba't parang isinumpa niya ang matanda? Hindi mo siya dapat palampasin. Ikaw na naman. Kung alam ko lang na ganito ka, isang walang silbing tao na mas madalas makasira kaysa makatulong. Hindi sana kita tinanggap noon pa man. Umalis ka na, tanggal ka na sa trabaho. Ginoong Ling, hindi ko sinumpa ang sinuman na mamatay. Sinasagip ko ang iyong mga kliyente. Sabi mo pa, ayoko nang pakinggan ang sinasabi mo. Ngayon din, agad, mawala ka sa harapan ko. C J. Aalis na ako. Hey, ikaw. Ginoong Gu, pasensya na po sa nangyari kanina. Sana'y huwag niyo pong intindihin. Maliit na bagay lamang. Hindi mo kailangang alalahanin, Ginoong Ling. Sana'y maigi mong disiplinahin ang iyong mga tauhan sa susunod. Kung sakaling may mangyari sa aking lolo, wala ni isa sa inyo ang makakapanagot. Sino nang mag-aakalang pagkasabi ng mga iyon si Lolo ay bigla na lang bumagsak habang hawak ang kanyang dibdib. Ano nang nangyari kay Lolo? Tawagin ang ambulansya. Dali, tawagin ang ambulansya. Masyadong mabagal kung aantayin pa ang ambulansya. May ospital sa tabi lang. Dalhin na muna sa ospital. Ah, Ginoong Ling, ako na ang magdadala. C J, Lolo, ngunit hindi inaasahan ng lahat na dumating na ang tauhan ng binata dito. I lock ang lugar na ito para sa akin. Hangga't hindi pa natatagpuan ang pinuno, walang sinuman ang gagalaw na walang pahintulot ko. Kahit isang langaw ay hindi dapat makawala. Sino kayo? Ito ang kumpanya ko. Bakit hindi ninyo ako pinapayagang umalis? Ang mga tagapagtanggol ng anino. Sino mang maglakas loob na humadlang, papatayin ng walang awa. Mga tauhan ng militar.
Ginoo. Bigla ang inatake sa puso si Ginoong Gu, napakadelikado ng sitwasyon, kailangang agad na gamutin. Pakiusap na pagbigyan mo kami, paalisin mo muna sila. Ako ang presidente ng Fuyao Group. Ano man ang kailangan, maaari mo akong utusan ng lubos. Palayain mo ang mga taong ito. Salamat! Sa susunod, si Ginoong Ling na ang bahala, na ipunin ang lahat ng tao ng Fuyao Group. Dito. Kakaiba. Kanina, malinaw na itinuro ng espada ng Diyos ang lugar na ito. Bakit walang reaksyon ngayon? Posible bang umalis na ang leader? Lahat ba ng tao ay nandito na, Ginoong Ling? Para sa lahat ng empleyado ng Fuyao Group, kabilang ang mga janitor, mga gwardiya at mga masahista, lahat ay nandito na. Sir Ling, ito ay napakahalaga. Kailangan ko magpadala ng mga tao para maghanap sa bawat sulok ng buong gusali. Pakiusap, makipagtulungan kayo. Maaari kayong magpatuloy. Hindi nila alam na ang hinahanap nila ay ang binatang kanila lang tinanggal sa trabaho. Na ang binata pala ay isang hinahangaang digmaang bayani ng Daxia noong panahon iyon para maprotektahan ang lupain ng Dakilang Xia. Mag-isa siyang lumaban sa tatlong Diyos ng digmaan. Ngunit napigilan siya ng tatlong magkaaway sa pamamagitan ng mahika. Para sa kapayapaan ng Dakilang Xia, hindi siya nagdalawang isip na gamitin ang estratehiyang pumatay ng tatlong libo. Kahit mabawasan ng walong daan ang sarili niyang puwersa sa huli, ang tatlong Diyos ng digmaan ay napuksa. Ngunit siya rin ay naapektuhan dahil sa paggamit ng makapangyarihang kasanayan, naging pulubi na nawalan ng alaala si Kang Luo. Buti na lang at nasagip siya ng mayamang babae, kaya't nakuha siyang magtrabaho bilang teknisyan sa sariling kumpanya. Ngunit ngayon matagal nang bumalik ang binata sa inuupahang silid. Hindi siya nakita ng mga tauhan niya. Walang magagawa kundi umurong na lang. Umurong. Samantala, matapos maihatid ang matanda sa ospital, sinabi ng doktor sa kagalang-galang na anak ni Igu na hindi na maisasalba pa ang buhay ng matanda. Maraming bahagi ng katawan niya ay nanghihina na. Nang marinig ito, agad naalala ng babaeng si Hi ang payo ng binata. Naisip niya ito, agad niyang tinawagan ang mayamang babae. Presidente Ling. Ngayong umaga, yung tao na gusto ninyong tanggalin. Sino siya? Maaari ba siyang makontak? Gusto ko siyang makita. Siya ay si Ikong. May kailangan ka ba sa kanya? Katatapos lang magbigay ng abiso ng ospital. Sabi nila malapit nang mawala ang lolo ko. Parehong-pareho ang sintoma sa sinabi niya. Ano? Paano nangyari ito? Kung nakita ito ni Yekong. Ang sakit ni Lolo, baka sakali, may paraan siya para iligtas si Lolo. Pwede ba pakiusap na tulungan ninyo kami, makipag-ugnayan sa kanya, at hilingin sa kanya na iligtas si Lolo. C J, huwag kang mag-alala, hahanapin ko siya para sa iyo.
Ang taong ito, paano niya nagawang ibaba ang tawag ko? Ihanda ang sasakyan, lalabas ako sandali. Magandang babae. Sino ang hinahanap mo? Sa kalagitnaan ng araw ano ang ginagawa mo? Idilat mo ang iyong mga mata, tingnan mong mabuti. Ako ito. Ginoong Ling. Ang mahalaga mong katawan. Pumunta sa sira kong inuupahang bahay. Ano nang ginagawa mo? Yikong. Paano mo nalaman na may sakit si Gu Changlong? Hindi ko rin alam, nagsasalita lang ako ng walang basehan. Ikaw. Yikong. Pwede mo ba akong tulungan ng isang pabor? Pwedeng gamutin si Gu Changlong. Ang kanyang pamumuhunan ay talagang mahalaga sa akin. N. Ling. Alam mo naman. Isa lang akong masahista. Ay, hindi tama. Ngayon, hindi na ako masahista. Natanggal na ako sa trabaho. Sinasabi mo na tulad kong tao. Paanong makapagliligtas ng buhay? Yikong, huwag kang hindi marunong tumanggap ng kabutihan. Maliban na tanggalin kita sa trabaho, tignan mo ang mga ginawa mo. Sumagot sa nakatataas ng tao. Pagalit sa mahalagang kliyente ng kumpanya. Alin sa mga ito, hindi sapat para matanggal ka ng sampung beses. Talagang matalino si Ginoong Ling. Wala akong masabi. Ikaw, talagang hindi ka maintindihan. Yikong, pakitulong sa akin. At Zhao. Ano ang kailangan mo sa akin? Uminom ka. Hindi pumapasok sa trabaho sa kalagitnaan ng araw, anong iniinom mo? At Zhao. Wala na akong trabaho. Ayos lang mawala ng trabaho. Ah, hindi ang ibig kong sabihin. Wala namang problema kung nawalan ka ng trabaho. Basta pumayag ka sa isang kondisyon ko. Hindi lang yung dati. Na tatlong buwang upa na utang mo sa akin ay ipapatawad ko. Bibigyan pa kita ng tatlong buwang libreng tirahan pa. At Zhao. Kahit na isa akong masahista. May prinsipyo ako. Anong kalokohan ang sinasabi mo? Ikaw, gusto mo pang ang ibawas sa renta. Ang ganda ng pangarap mo. Anong kondisyon? Sabihin mo sa akin. Sasabihin ko na sa'yo ng diretsyo. Ngayong gabi, may class reunion ako. Magpanggap kang boyfriend ko. Samahan mo akong pumunta sa hapunan. Kapag ginawa mo ito, lilibre kita ng anim na buwang renta, gagawin mo ba o hindi? Hindi pwede, hindi pwede. Hindi ko kaya. Ay. Sinusuyo lang kitang samahan ako sa isang kainan. Hindi naman kita pinapapunta sa isang panganib o sunog. Lalaki ka ba o hindi? C J, pangako ko sa'yo. Pero napag-usapan na natin. Sabi mo kapalit ng anim na buwang renta. Huwag mong babawiin ang sinabi mo. Huwag kang mag-alala. Ako si Ate Zhao mo. Hindi pa mangyayari yan para sa kaunting perang ito, napalabas ang sikreto. Ay, naihanda ko na ang mga damit. Magbihis ka na agad. Maglinis ng maayos. Maging masigla. Huwag mo akong ipahiya.
Bilis, pumunta ka na. Sinasabi ko sa'yo, sa pagtitipon na ito, may isang taong kalaban ko. Matalino siya talaga. Pagdating sa taas, huwag ka masyadong magsalita. Lahat ay sundin ang aking mga senyas. Naiintindihan mo ba? Alam ko na, alam ko na. Hoy! Ano nang nangyari? Kilala mo ba siya? Hindi kilala. Ako na ganitong tao. Paano makikilala ang ganitong tanging anak ng langit? Hindi nila alam na ang mayamang babae ay dumating para makipagtulungan kay M. Wang na may masamang balak sa kanya. Kahit alam ng mayamang babae ang balak ni M. Wang, upang hindi mabankrupt ang kumpanya, nagpasya na siyang isakripisyo ang sarili. Kahit na magamit siya ni Wang Changhong ngayon, hindi naman mawawala ang laman. Hello, Amo Ling. Kumusta na ang pinakiusap ko sa iyo? Hinahanap ko si Ekong. Kinumbins ko rin siya, pero ayaw niyang humarap. Wala rin akong magawa. Ginoong Ling. Pakisuyo, ipadala po ninyo sa akin ang address niya. Pupuntahan ko siya ngayon. Kakatagpo ko lang siya sa Galaxy Hotel. Doon siya kumakain ngayon. Kung gusto mong hanapin siya, pwede kang pumunta. C J. Ang anak na babae, nalaman ang balita, hindi nag-aksaya ng oras agad na tinawagan ang manager ng hotel. Hello, Manager Gu. Si Manager Gu ba ito? Ako si Guyan. Tumawag si Boss Gu para kumain. Aayusin ko agad. May gusto sana akong ipakiusap sa iyo. May isang taong nagngangalang Yekong na kumakain sa inyong hotel. Pakisuyo naman. Pakisuri kung nasaan siya sa aling kwarto. Tapos ipadala ang dalawang bote ng magandang alak doon. Anong presyo ng alak ang gusto ni Ginoong Gu na ipadala? Naalala ko na may dalawang bote kayo sa hotel. Ng isang libo siyam na daan at siyam na po limited edition ng Romain Conti. Tama ba? Ginoong Gu, ang dalawang bote ng alak na ito ay nagkakahalaga ng higit sa tatlo milyong yuan. Sigurado ka bang ipapadala mo ito? Dalawang bote ng alak lang ito. Isulat mo sa account ko. Ako na ang pupunta mamaya para magbayad. C J, iayos ko na agad. Pag dineliver, huwag sabihin na galing sa akin. Sabihin mo na lang na isang kaibigan ang nagpadala sa kanila. Ininom ng buong kapihan. Naiintindihan mo ba? A Gu. Napakamahal ng alak na ito. Bakit mo ito ipinaabot ng walang pangalan? Sa ngayon, hindi ko pa maipaliwanag. Baka hindi niya matanggap. Gawin na lang muna natin ito. Opo, huwag kayong mag-alala, Ginoong Gu. Ah! Ihanda ang sasakyan. Pupunta ako sa Galaxy Hotel. Opo. Ginoong Ling. Haha. Pasensya na. May inasikaso lang ako. Walang problema. Kakarating ko lang din ilang minuto pa lang. Ginoong Ling. Uy, Ginoong Ling. Anong brand ng skincare ang gamit mo? Ang ganda ng pagkakaalaga sa mga kamay mo. Ginoong Wang, maupo po kayo. Na-order ko na ang pagkain. Sandali lang at darating na ang waiter para ihain ito. Walang problema. Mahaba pa ang oras natin ngayong gabi.
Walang pagmamadali, dahan-dahan lang. Tama nga pala, Zhao Yu. Anong trabaho ng boyfriend mo? Sabihin mo nga sa lahat, o baka naman. Siya, hindi niya masabi. Haha. Ang boyfriend ko ay isang contractor. Wala namang ikinakahiya, ayaw ko lang magyabang tulad mo. Kontrata ng konstruksyon. Bakit pakiramdam ko hindi ganun? Ganito kasi siya. Mukha siyang manggagawa. Ikaw, sa pamantayan ni Xiaoyu. Bakit siya pipili ng manggagawa? Surong, sobra ka nang mag-isip. Pagdating sa mga proyekto, ang Red Pine Group namin ay nakapag-invest na sa maraming proyekto. Lahat ay mga malalaking proyekto na higit sa isa zero bilyon. Hindi ko alam, kapatid na ye. Saang kumpanya ka ba nag-aasikaso? Ah! Pasensya na. Pupunta muna ako sa banyo. Ginoong Wang. Huwag po kayong ganyan. Siling Fuyao. Ginoong Wang. Huwag po kayong ganyan. Ginoong Ling. Tayo ay hindi gumagamit ng paligoy-ligoy na salita. Nang dumating ka, dapat ay alam mo na kung ano ang magiging kahinatnan. Gusto mong makuha ang isa zero bilyong pautang mula sa akin. Kaya magpakabait ka. Huwag mo akong galitin. Hahaha. Ay. Ginoong Wang. Hindi ako ganoong klaseng tao. Pakiusap, igalang mo ako. Ginoong Ling. Gagawin ko ito ng dahan-dahan. At lubos kitang igagalang. Naiintindihan ko. Ah, naiintindihan. Ikaw na matandang manyak. Yikong, ano nang ginagawa mo? Bitawan mo siya. Pinoprotektahan mo pa rin siya. Kung paano niya ako tratuhin, ay akin na yun. Hindi mo na kailangang makialam. Sinabi ko na sa iyo. Ayoko na kitang makita ulit. Paumanhin. Humihingi ako ng tawad para sa kanya. Ang bagay na ito. Hindi ko ito palalampasin. Huwag kang mag-alala, Ginoong Wang. Sisiguraduhin kong bibigyan kita ng paliwanag. Yikong, ikaw ba ay ipinadala ng langit para lang kontrahin ako? Bakit lagi kang nandyan sa mga kritikal na oras at hinahadlangan ang aking negosyo? Tawag mo ba dyan ay hadlang sa iyong negosyo? Hindi ako kasing tanga ng iniisip mo. Marami na akong nakita sa mga nangyayari sa negosyo. Alam ko kung paano ito harapin. Hindi ko kailangan maging pabigat dito. Isang mahusay na pabigat. Ling Fuyao, sa puso mo. Sa tingin mo ba, walang anumang bagay na mas mahalaga kaysa sa tinatawag mong karera, kaysa sa pera? Kung ang matandang iyon, si Yumian, ay hihilingin sa'yo na isakripisyo ang ngipin mo, bago kanya bigyan ng isa zero bilyon na puhunan, papayag ka rin ba? Oo, nakiusap siya sa akin.
At least mabibigyan niya ako ng isa zero bilyon. Ang iyong. Kinuha mo ang pinakabagong una kong karanasan. Ano ang maibibigay mo sa akin? Ling Fuyao. Nagkamali ako sa pagtingin sa iyo. Nabulag si Yekong. Hindi ko nakita na ganito ka palang klase ng babae. Anong klaseng babae ba ako? Hindi kita kailangang pakialaman. Ang mga bagay ko. Sana sa hinaharap hindi mo na ako pakialaman. Hindi naman talaga tayo magkauri. At wala ring magiging ugnayan sa hinaharap. Ang babae na tulad mo ay hindi nararapat na magkaroon ng ugnayan sa akin. Fuyao, huwag ka nang magalit. Itong mga walang kwenta. Maaasikaso ko rin balang araw. Halika, pasok tayo.